Lahat, good afternoon, good evening sa man sulok ng mundo. So, another advice na naman. So, legit na legit. Kailangan natin maging legit. Kasi may ID pa ako, legit oh. <laughs> So yan, wag po kayo mawawala ng pag-asa kung namula ang iyong dashboard. Kasi po, kaya lang po namumula yon, meanings meron kayong kakulangan. Hindi nyo na-check yung bawat activities na ginagawa nyo sa apat na yon. Mayroon lima, anim. So, the best move po. <clears throat> Good morning. Yan, good morning si Kuya, di ba? So, ang the best move po natin, ang gagawin natin para bumalik po yung ating green. So, everyday kasi nag-upload tayo. So, i-double check natin kung ano yung mga activities na namumula doon. I-check po natin para yun po ang ipopokus natin para hindi po siya mamula. Kunyari, kulang kayo sa followers, ang gagawin nyo, pumunta kayo sa mga bahay-bahay para at least kung hindi mga nakapollow sa inyo, magpa-follow po yun. Tapos, kung kulang naman sa reach mo at walang mga nagbibiyong, ganyan yung aso, oh, sumusunod, oh. Diba? Sumusunod sila sa, oh, galing, aso pa lang sumusunod sa daanan. So, dapat tayo din, sumunod din tayo kasi tayo din yung magtatagumpay balang araw. Diba? Diba, diba, diba? Ba't ka galit? Hindi, nagpapaliwanag lang. So, ganito po ang gagawin natin, means sa ating mga dashboard. Kung ano po yung namumula doon, yun po ang inyong pag-uukulan o pagbigyan pansin para mai-up nyo po yung mga nawala, pero babalik din yun. Huwag kayo mag-alala kay Meta, kay Facebook. Siya po ay talaga nagpapasahod, may dollars. Iniengganyo ko po kayo, ini-encourage ko kayo dahil totoo po nangyayari sa akin. Basta po ang performance nyo maganda. Parang ano yan eh, sa sarili nyo, pag nagtatrabaho kayo ng maayos, mapapasahod kayo ng eksakto. May overtime pa. O, di ba? Para at least happy-happy tayo pagdating ng panahon. Hindi kayo yung nagsikap kayo para sa wala kayo ng pag-asa. Hindi. Laban lang natin yan. Tuloy lang natin. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa tayo kumita ng pera. Kasi pagka wala nang buhay, hindi na tayo kikita ng pera. Di ba? Ganun lang kasimple yun. So, ang sinasabi ko po sa inyo, para ma-encourage talaga lalo kayo, pag-aralan nyo, basahin nyo. Kasi po kayo po ang gagawa doon. Kunyari, kung di naman kayo nanonood sa mga video ko, gawin nyo yung mga sinasabi ko, balang araw matatagumpay din kayo. Kasi ako ginagawa ko, pinag-aaralan ko, nakikinood ako sa mga video ng iba, kung ano yung mali ko. So, yun.
Tinutuwid ko para at least kung ano man yung mga dapat ko i-share sa inyo, may i-share ko. Napakasimple lang po ng ano natin, pero kung mapagtutuunan mo, pag-aralan mo dito sa pagre-release. So, kasi dito ang gagawin mo lang, mag-upload. Gagawa ka lang ng mga konting drama, effects. Diba? Gagawa mo ng diskarte. Tawag yan, street smart. Kasi kung madiskarte ka nga naman talaga, magtatagumpay ka. Gawin mo na lang isang inspirasyon. Parang ako, kunyari, gusto mo ako, mapanood mo lagi, abangan mo ako. So, ang gagawin mo lang, pag may live ako, meron ka matututunan, di ba? Napakasimple lang po ng ano natin. Kumbaga, discussion nasa sarili natin para magtagumpay tayo. Tapos, magtutulungan tayo. Kung ano yung mali, gagawin natin tama. Ah, di ba? Ganun lang kasimple yun eh. Wala akong problema, walang imposible pag natutunan natin, kikita pa tayo ng pera. At masaya magiging pamilya natin, di ba? Step by step lang yan. So, nandito na naman tayo sa Landers. Ayan, oh. Di ba? Ganda. <clears throat> So, walang imposible talaga. Pag napag-aralan nyo po na maigi at natuto po kayo, matutuwa kayo kasi may isi-share nyo po sa iba, mababahagi nyo. Masarap yun dun po, yung blessing na yun. Pag natuto ka, saka huwag kang matakot kahit ano-ano mo. Magtanong ka lang. Pwede ka magtanong. Kung sa iba naman sinasagot yung mga tanong mo, pwede sa akin kasi ang tanong mo, tinatanong ko din sa iba. Pinapasa-pasa lang natin. So, kaya nga tawag doon, share. Share your blessing, di ba? Share mo lang, mas the best. Kung marami kang sinishare, marami kang matutunan, marami ka din mai-share na blessing. Katulad yun, kung tinutulungan nyo din ako sa pag-share din, at least marami tayong magagawa. Kikita ako ng pera, marami tayong matutulungan. Ganun na kasimple. Pero hindi naman ako selfish. Kung kumita man ako o deserve ko yun, pinaghirapan ko din. Parang kayo din. Kaya ini-encourage ko kayo. Kung ano yung ginagawa nyo din at ginagawa ko, gawin nyo din sa iba. So magandang advice to kasi kung matututo ka, alam nyo po, maganda. Kasi pwede ituro mo sa mga taong gusto din kumita ng pera, kumita ng dollars, di ba? Yan, oh. Kaya ganyan kasimple ang buhay natin. <clears throat> Makakapasyal ka sa magagandang lugar. Makakapagkape ka sa ganyang kape o Las Flores. Ganyan Las Flores, yan oh. Dami nagkakape dyan, puro big time. Tapos meron din dito sa kanto na to. O, yan po yung Outtown Mall, Mega Mall, Mega World. So yan, makakapasyal-pasyal kayo dun. O yan, dito, yan yung lugar na to. Diyan lagi, ang daming yung Wild Floor Cafe.
Masarap magkape dyan kasi pagka nandiyan ka, may pera ka, may pambayad ka. Oh. Ganun din naman eh, nangarap ka din naman, kailangan matupad mo. Huwag ka mawawala ng pag-asa kasi lahat naman tayo talaga may pangarap sa buhay. So, ini-encourage ko kayo, huwag kayo mawala ng pag-asa. Kung namumula dashboard nyo, magtanong lang kayo. Basahin nyo kung ano yung dapat gawin doon, kung ano yung namumula, kung sa followers, sa reach, so sa uploading. Tapos siguro, ang gawin nyo talaga is pag-aralan mabuti. Parang itong sasakyan, pagka itong sasakyan na to, namula, ibig sabihin yun, may problema, kailangan ko pa check up. Diba? Ganun po kasimple ang buhay natin dito para matupad natin yung mga pangarap natin. Hindi naman masama magtanong, wala pong bayad ang magtanong. Doon lang po sa mga taong, siyempre, mataas ang tingin sa sarili. Ibig sabihin, ang mga may bayad na consultation lang po sa mga doktor, abogado, kasi binabayaran lisensya nila doon. Para at least may experience po kayo na malaman nyo yung mali sa katotohanan na nag-aaral kayo tapos wala kayo natututunan. Sayang. O, yung iba nga nag-i-enjoy lang. So, nandun na nga tayo, nag-i-enjoy tayo. Pero ang the best po kasi to, nag-i-enjoy ka na, kumikita ka pa, natututo ka pa. Diba? All purpose na siya. So, ini-encourage ko kasi kayo para at least huwag kayong mawala ng pag-asa. Napakalaki po ng chance na to, dollars to. Saka huwag kayong maghahangad kagad ng malaki. Kasi yung iba kaya nawawala ng pag-asa, naghahangad ng malaki. Gusto instant agad. Pero hindi po ganun, mali po yun. Kailangan lahat, kung maging success ka, pinaghirapan mo, natuto ka, marami kang tao matutulungan at mai share mo yung blessing sa iba. Ganun lang po kasimple yun. Wala po tayo dito hinahangad, wala pong patasan. Basta tayo, tulungan lang. Tulungan lang tayo kasi bawat pangarap natin, matutupad natin yan. Matutupad natin kasi pinagsikapan natin, nag-aral tayo mabuti. Diba? Kaya nga, ang sinasabi ko nga ay, mas lamang na ang may alam. Diba? Pag may alam ka, marami ka matututunan. So, diskarte lang din. So, yan. Katulad yan ako, habang nagbabiyahe ako, binibigay ko, dinidemonstrate ko sa inyo kung paano gagawin o binibigay ko kayo ng idea. Kasi gusto ko din matuto kayo. Kumbaga, diskarte. Diskartehan lang tayo sa buhay. Para pagdating ng tamang panahon, kung yung tinanim mo na mabuti, babalik din sa'yo. Kasi babalik po yan. Marunong kasi si Lord, siya ang nakakalam lahat ng ginagawa natin. Hindi naman tayo gagawa ng mabuti kung hindi naman din niya gusto. Kasi mas gustong-gusto ni Lord yun na wala tayong hinihinging kapalit, gumawa tayo ng mabuti, may bibigay natin sa kapwa natin yun. Nalalaman natin blessing, di ba? So yan, so andito po ako ngayon sa St. Luke's, yan no, sa Makati.
So, yan, mga kaibigan natin Marshall, yan, lagi nagsusupport yan. Pagka magkaroon tayo ng maraming pera, so mabigyan natin sila ng pamburger, dadaan tayo dun sa Jollibee, di batuhan natin sila ng tinapay. Tapos may pangkape. Kasi malaking bagay po sila dito sa atin. May mga nag-guide sa atin. Katulad ng mga police na mababait. O, di ba mga MMDA na mababait. <clears throat> Sa lahat po ng mga nagtatrabaho ng maayos, siyempre at least nagsisikap din sila kagaya natin. So magandang advice po lahat ang dapat ibigay natin. So para tularan ng iba, kung mabuting binibigay mo para sa kapwa mo, gagawin din nila para ipasa din sa iba. Parang ganito lang din sa atin, magtrabaho tayo maayos, at least makakasahod tayo ng maganda, di ba? Huwag nyo katamaran ng trabaho. Kumbaga, gawin nyo lang isang inspirasyon sa bawat isa na makatulong tayo kung ano yung the best way. Hindi lang sa pera, kundi sa mga advice, sa mga salita, sa mga para inaakit ka, encourage, makatulong kung ano dapat gagawin. Marami nagtatanong sa akin, talagang gusto ko talaga tulungan sila isa-isa. So, nabibigay ko naman din yung tamang sagot sa kanila. Kasi nangyari din sa akin, na-experience ko kung ano dapat gawin. So, dapat nating pag-aralan talaga kung talagang nandito tayo, nag-i-enjoy tayo. Mas masarap yung natututo na tayo, nagkakapera pa tayo. At least, malay nyo, hindi natin masabi. Darating ang panahon na naging success kayo, di ba? Mag-bonding-bonding man lang, oh, kita tayo sa ganito, ganyan. At least walang imposible. Lahat po, pagtulong-tulungan natin kung ano ikakaangat ng buhay natin at matuturuan natin yung iba, masishare natin yung iba. So wala talaga tayong dapat ikatamad. Huwag tayo maging tamad para sa sarili natin. Kumbaga, pagsikapan natin na marami tayong matutulungan, marami tayong mabibigyan ng blessing. Kasi nga, pinagsisikap naman din tayo para at least makita ng mga tao din na nagtagumpay tayo sa mga ginagawa natin. Sarap po yun. Kasi kahit papano yung pinaghirapan nyo, pinagsikapan nyo, kikita nyo yung pinaghirapan nyo, yung pinakabuuhan. So yan, ganyan lang kasimple. Ako nga ito, araw-araw ako pumapasok trabaho. <clears throat> Yan, everyday. Gising ka ng maaga. Siyempre, magtatrabaho ka. Kailangan mo magtrabaho kasi pag di ka magtrabaho, <clears throat> hindi tayo magkakaroon ng blessing. Di ba? <clears throat> Wala naman, step by step lang naman yan eh.
Ano talaga ang buhay. Tingnan mo sila, oh, tatrabaho na sila. Yun na sila, banding-banding lang sila. Oh. Sama-sama sila doon. <clears throat> Ganun lang kasimple. Tingnan mo, oh, si Kalbo, oh, ayan, oh, jogging siya. Oh. Dadaan na siya. Ayun, oh, tingnan mo ang buhay niya, relax na relax. Oh, oh. Oh, di ba? Ganyan ang buhay natin. Ganun lang kasimple. Magtrabaho lang tayo na maayos. Di ba? Gusto mo humanap ng magandang babae. Gusto mo humanap ng poging lalaki. Pag marami kang pera, o, di date mo. Ganun lang kasimple yun. Matutupad nyo yung pangarap nyo. Basta pag-aralan nyo lang lahat yan. Kasi kung di nyo pag-aralan yan, di kayo maano. Kasi nasa inyo din ang kasagutan. Nasa inyo din yung mga tanong. Paano nyo magawa. Di ba? Kasi ako, lahat ng mga tanong nasa sarili din natin. Ako, nagtatanong ako sa iba. Tapos sinishare ko din sa inyo. So, mas maganda. Mas maganda yung kalalabasan. Tulong-tulong lang tayo. Saka walang imposible. Kasi ano, tingnan nyo, ang gaganda ng lugar na to, makakapasyal kayo. Kasi lamang po talaga pag mayroon ka natutunan at meron ka pang income, may pera ka pa, saan saan mo gusto mamasyal, sa magagandang lugar, o around the world. Blessing po, kasi ang dami po talagang totoo lang. <clears throat> Marami kasi mga natuto nag-vlog, pinag-aralan nila. Nagustuhan sila ng tao. Siyempre, kumita sila, di ba? So, saan-saan sila nakakapuntang lugar. At least, kahit papano, blessing na blessing. So, wag lang tayo maghangad talaga. Tulong-tulong lang tayo kung ano yung dapat natin gawin. Pag-aralan natin mabuti. At least, pagdating ng tamang panahon, lahat ng mga pinagsikapan natin, maaani natin yun. Di ba? So, yan lang, ganun lang kasimple, oh. <clears throat> Yan nyo nga. Oh. Tomorrow is another day. Saturday na naman bukas. So, lahat Friday na naman ngayon. So, di ba? Ganun lang ang buhay natin. Friday, dapat lagi kang malinis, nag-aahit ka, sisave ka. Ganun lang kasimple yun. Maging ngayon, Torre na yan, ganda. Oh. Ayan. Si Ma'am Jenny Lynn, taga dito po si Ma'am Jenny Lynn. Yung lugar na to, ito po yung tambahay ni Ma'am Jenny Lynn. <clears throat> Ayan. Ma'am, lugar ni Ma'am Jenny Lynn. Yan po si Ma'am Jenny Lynn, oh. Yan, yung building na to. Ayan, yan, Villarose, yan. Diyan sa loob na yan si Ma'am Jenny Lynn. Tapos ang tambahay na dito. Yan, mga nakatambay na yan, ganyan, yan, diyan sila. Kami sila. Ayan, diyan, dito ko sila nakita yung dalawa. Ayan, dito. Yan, dyan sa upuan na yan, yan. Diyan ko sila hinintuan.
Yan, hinintuan ko sila dyan. <laughs> Gulat sila eh. <laughs> Ayan, shoutout natin sa inyo lahat ha. God bless always sa mga nakakanood ng mga video ko, mga advice ko. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. So, God bless always. Sana maging success tayo step by step. Huwag kayo maghangad, huwag yung madaliin. Mas maganda yung matututunan nyo. Walang imposible po. Kasi ako, hindi naman ako nakapag-aral, pero chance ko to. Pagkakataon ko to na mag-aral ako dito. So, kumikita pa ako, di ba? Ganun lang yun. I-share ko lang din sa inyo yung blessing. Yan. Shoutout pala sa mga makakatanggap ng mic, isa-isa. Shoutout natin si John Liver from Bukidnon. Shoutout natin si Sir Carlito Lapay from Calatagan, Batangas. Saka si Joseph Flores from Bicol. Yan, hintay-hintayin nyo lang yung mga naka-schedule na yan. So meron pa po naka-schedule na iba, hindi ko pa muna mabanggit. So step by step, maraming maraming salamat po sa inyo and God bless always.